May mga nabura po ba kayo na pictures or videos sa inyong cellphone na hindi nyo sinasadya? Kung oo at gusto mong malaman kung paano maibalik yan, sundan nyo lamang po ang video na to. Open nyo lang yung gallery niyang inyong cellphone. So sa akin, ang gamit ko po itong Google Photos. At dito po ay tap lang natin itong collections. Tap trash sa right upper side. And then dito na po natin makikita yung ating mga pictures o kaya naman mga videos na kung saan binura natin sa ating cellphones. So halimbawa po itong aking pictures, para maibalik po yan, ang gagawin lamang po natin ay long press lang natin. And then tap restore sa right lower side. Tap allow. At automatic po ay mawawala na siya dito. So ang gagawin lamang natin, back lang po tayo. At dito po ay makikita na natin na naibalik na natin sa gallery ng ating cellphone yung ating picture na kung saan nabura na natin. So that's it guys. So sana may natutunan kayo sa tutorial ko na ito. And then kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video tutorial ko. At maraming salamat po.